Hi guys, yan. Welcome to my vlog. At may bago na naman tayong topic about business, about sa business kong poultry supply. At may nag-comment dun sa isa kong vlog about mabentang patuka is ipopost ko dyan yung kanyang question. Ayan, ang tanong niya is, shout out muna pala. Shout out dun sa nagtanong na si Sir Edmundo Oronan. Siya yung nagtanong about this topic, kaya ko siya nagawa ng vlog. Ang tanong niya ay ano daw yung pagkakasunod-sunod ng mga patuka bukod sa mga pangkondisyon, sa mga panabong. Ano-ano yung mga dapat sunod-sunod kung sa chick booster, ano-ano yung mga kasunod nun, kasi daw wala pa siyang alam, puro pang kondisyon lang ang alam niya. So, i-vlog ko daw yon dahil yun daw ang kulang sa kanyang poultry supply store. So, ayan, nagawa ko na siya ng vlog sa'yo. Kaya shout out sa'yo, Sir Edmundo Oronan. Ito na po yung sagot ko sa tanong nyo. Kasi iba-iba naman talaga yan eh. May mga sisiw, may mga 1 month to 4 months, then 3 months to 5 months, 6 months, ganyan. Iba-iba po yung patuka dyan. So, minsan, kahit naman alam mo yung pagkakasunod-sunod, customer naman yung nagde-decide mismo kung ano yung gusto niya ipatuka. Kahit hindi pa pwede sa kanya yung pellet, pero ang sabi ng customer is, yun na yung kinakain ng manok niya, okay lang yan, hayaan niyo siyang mag-decide kasi yun yung nakasanayan niyang ipakain sa manok niya. Pero sa case na to, parang ikaw yung nagde-decide kung anong gustong ipatuka ng may-ari ng manok sa manok niya. Parang ikaw yung tinatanong niya, ano po bang pwede kong ipatuka sa ganitong manok, sa sisiw, sa malaking sisiw, ganun. Let's start. Number 1, na dapat mauna na isipin mo na meron ka sa tindahan mo is yung chick booster. Sa chick booster, kahit ano pa siyang product, diba? Basta chick booster ang hanapin. So, ilalagay ko dyan yung picture ng chick booster sample ko sa tindahan. So, ayan, chick booster. Kung itatanong nyo kung ano-ano ba yung, para may idea kayo, ano-ano ba yung mga chick booster brand. So, syempre number 1 na din ang Integra. Then, GMP, S-Max, kung ano yung product sa lugar nyo na sa Bicol kasi iba yung mga product sa Bicol. Kasi meron din po akong product galing Bicol and ang malakas daw doon is Firebird, Fireblaze, tsaka Hagupit, yan. So, doon naman bandang Bicol is may mga ganong product sila. Na tinatry ko din sa tindahan ko in case may mga nagtatanong ng mga ganon. Pero dito sa around Cavite, medyo kukunti pa yung may alam sa Hagupit at Fireblaze. So, yun na. Yung top 3 ko na chick booster is for Luzon. Tingin ko ito yung mga product na mabenta dito sa Luzon is Integra, BMEG, Integra, GMP, GMP1, Integra 1, SMAX 1. Bakit 1? Kasi ako din nung nag-uumpisa ako, bakit may 1, bakit may 2, bakit may 3? So 1, sa pagkakaintindi ko na siya ngayon, 1 is from 0 months hanggang 1 month is Integra 1. So yun na, yun yung naintindihan ko na siya ngayon. Na dati rin, nagtatanong ako, bakit may Integra 1? Bakit may Integra 2? Bakit may Integra 3? Bakit may Integra 4? So yun pala yun. Integra 1 is chick booster. Pagkapisa hanggang isang buwan ay chick booster po ang pinapakain dyan. So number 2 na tayo. Number 2 is chick grower or stag grower, stag booster, stag grower or chick grower. Ito na yung medyo malalaki na yung butil. Kasi yung 1, yung chick booster, yung mga may 1-1, Integra 1, GMP 1, SMAX 1, pino. Medyo pino yung butil nun. Pino yung pagkaka crumble niya, pino. Then sa chick grower at stag grower is yung medyo magaspang na. Magaspang na yung kanyang pagkaka-feeds. Okay. Stag grower or chick grower is same lang sila. So yung isa is stag, panabong. And then yung chick, yung may mga minsan Tagalog, manok na Tagalog. So same lang yan. Ang sample ko dyan ng product dito sa around Luzon ha, around Luzon is Integra 1, Integra 2, GMP 2, GMP 2, SMAX 2, ayan mga yan, at saka Gallimax 2, yan. Singit na natin yung Gallimax, na medyo sa ibang part, eh, malakas na rin naman talaga ang Gallimax. Sa part ko lang medyo kukonti ang nagtatanong. Yan, yung may mga 2, stage 2, bale, di ba? Parang ganon. Stage 1 is CCO2, pagkapisa to 1 month is stage 1 siya, mga 1, 1, 1. So, dito naman, mga 2, Integra 2, GMP 2, SMAX 2, Gallimax 2, yan yan. Ipopost ko din yan yung picture ng sample ng mga 2, kung gaano siya, yung kanyang pagkaka-feeds ay medyo magaspang. So, ayan.
So, bakit 2 naman? So, sa pagkakaintindi ko na rin, dahil nga 2 years na ako nagpa-poultry supply business, 2 is from 1 month na siya, nakalagpas na siya ng 1 month. So, pag nag-turn na siya ng 1 month, pwede mo na siyang ilipat sa mga Integra 2. From 1 month to 4 months yan. Pwede mo siyang patukain ng Integra 2, GMP 2, S-Max 2, Galamax 2. Basta lahat ng may 2, 2,000, 200, o 2 man yan. Basta yung stage 2 is yung sisiw ay 1 month old na, then hanggang 4 months old, pwede yan. So, tapos na tayo doon. And then, number 3 na benta na patuka sa isang poultry supply is ito talaga, never tong mawawala. Minsan nawawala pa nga yung chick booster, yung stage 1. Pero ito never nawala to. Kailangan to lagi kang may stock. Maintenance. Mga pampataba. Pampataba ng mga manok. Feeds na pampataba. Kasi may feeds na pampaitlog, may feeds na pampataba. So, ito yung pampataba. Sa maintenance, papasok yung mga 3, 3,000, 300. Integra 3, S-Max 3, GMP 3, or Galamax 3. Basta nasa stage 3, dito papasok yung mga yun. Ayan. Ayan din yung sample ng maintenance. Ano na siya? Pellet. Malaki na siya. Kaya kailangan dito sa Integra 3, S-Max 3, yung mga product na yan, ang manok ay nasa 5 months pataas na siya. So, kahit ilang buwan, ilang taon na yung manok, ito na yung papatuka mo pag tumungtong na siya ng 5 months pataas. Yung mga papatuka mo na yan, pellet na yan. Integra 3, S-Max 3, Gallimax 3, so GMP 3, ayan. So, pipili na lang ang customer alin ang gusto niya dyan. Kasi minsan natingin sila sa price or minsan natingin sila sa brand. Depende sa customer kung ano ang gusto niya kasi hindi pare-pareho ng price yan. Then number 4 na pwedeng mabenta. So, tapos na tayo dun sa mga stage-stage. Ito naman ay mga pandagdag, panglahok sa bibilhin na lang patuka. So, sa number 5 ko, na hindi dapat mawala dyan sa poultry supply mo, nakadikit ng mga yan is mais. Yung crack corn at corn grits. Yung crack corn, yun yung parang kinrack lang siya, parang biniyak lang siya na mais. Naging dalawa or tatlo, basta biniyak lang siya. Yun yung sinasabi nilang crack corn. And then yung pangalawang mais is yung corn grits. Ito yung durog. Ito yung durog, durog talaga siya na pang sisiw.
Pang 1 month na sisiw hanggang 3 months, 4 months yan. Ito yun, corn grits ang pinapatuka dyan. Then kapag nag 4 months na siya pataas, crack corn na siya. Kasi ang lalaki nun, hindi kaya ng sisiw yung mga crack corn, kaya nasa corn grits siya. Ayan ang crack corn. And then ito yung corn grits. So, yan guys. And then, last, number 5. Actually, dapat pala nauna to, no? So, sige. Number 5 is breeder. Ito yung pampaitlog. Kung yung isa ay maintenance, pampataba, ito naman breeder para sa mga inahin, sa mga paiitloging manok. Breeder ang tawag. So, pag sinabing, ano bang patuka ako para mangitlog yung manok ko na inahin? So, breeder ang ibibigay mo. Ano yung mga breeder na yan? Integra 4, GMP 4, S-Max 4. Basta lahat ng nakapangalan ay breeder, yun ay pampaitlog. Ayan yung mga breeder. Ako, ang pinakamabenta ko sa breeder is GMP 4. Mura lang kasi, tsaka effective talaga siya na mangingitlog talaga yung manok. Pero yung pinakamahal na breeder na nabenta ko is yung Successor. Thunderbird Successor. Yan, Successor. Maganda rin yan. So, sabi ng customer ko, maganda daw ang itlog kapag Successor yung ginagamit. So, parang napipisa lahat, walang nabubugok, walang sumasala na hindi siya mapipisa. Yan ang sabi ng customer ko. Then, isa pa isisingit ko na din is yung pangkondisyon. Dahil sabi nung ating subscriber na nagtanong, eh, puro daw pangkondisyon lang ang kanyang tinda. So, more sa mga iba, wala na daw siyang paninda. Kaya nahingi siya ng advice, ano ba ang pwede niya idagdag sa poultry supply niya kasi puro daw pangkondisyon. Yung mga pangkondisyon naman is dito naman papasok yung Hagibis, Enerton, Platinum, ano pa ba? Basta yung mga yon. Enerton, High Action, Platinum, Ready to Fight, ayan mga yan. Papasok na siya dun sa mga pansabong. It's yung pangkondisyon na siya. So, yan guys, yan lang muna masishare ko sa inyo sa vlog na to. Is yung top 5 na may bonus na isang pangkondisyon, yung 5 na pinaka dapat meron ka sa poultry supply mo na hindi dapat mawala. I-recap ko lang ha, yung 5. Number 1, chick booster. Kailangan meron. Chick grower.
Maintenance, breeder, tsaka yung mga pandagdag dyan, panglahok-lahok dyan is yung mais, crack corn or corn grits. So, yan guys. Sana may natutunan ka na ulit sa aking vlog na napakadalang ko pong magawa. And kung may natutunan ka naman po sa vlog ko about pagnenegosyo man yan sa poultry supply or paano ang pagkakasunod-sunod ng pagpapatuka mo sa alaga mong manok, ay pakihit naman po yung like button dyan sa side na yan. And kung natulungan ko din naman kayo kahit papano, i-subscribe na lang din po ako at hit nyo po yung notification bell para pag in case nag-upload po ulit ako ng video about poultry supply or anything na pwede ko pong i-share sa inyo is ma-notify ka na mayroon po akong bagong vlog. And sisikapin ko rin naman pong mag-vlog na ngayon every week. Kahit once a week lang, i-maintain ko na makapag-vlog ako ng isa kada isang linggo. And yun lang muna guys. Sana kung makatulong man to at okay lang na i-share nyo din sa iba, please share my videos para makashare ako ng aking thoughts about sa poultry supply sa ibang tao. Bye guys!